Kaway-kaway, Charlie Butan! Halina, Charlie Butin natin ang mundo ng wika at panitikan. Ano nga ba ang ating pag-uusapan sa araw nito? Ito ay tungkol sa gamit ng pangalan. At ano nga ba ang anim na gamit ng pangalan? Una, paksa o simuno. Paksa o simuno, kung ang pangalang ginamit sa loob ng pangungusap ang pinag-uusapan. Ito ay tatawagan nating paksa o simuno. Halimbawa, si Amara ay nagsuot ng face mask noong siya ay lumabas ng bahay. Ang pangalang Amara ang siyang pinag-usapan sa pangungusap. Kaya ito ay ginamit bilang isang paksa o simuno. Pangalawa, pantawag. Kung ang pangalang ginamit sa pangungusap ay tila ba binanggit, sinambit, o tinawag. Halimbawa, Amara, lagi kang magdadala ng alkohol sa bag mo. Ang pangalang Amara na ginamit sa pangungusap na ito ay aking sinambit o tinawag. Hindi ito naging paksa, bagkus winika ko, sinambit o tinawag. Pangatlo, pamuno. Kung ang pangalawang pangalan na tumutukoy sa unang pangalan ay iisa lamang at ito ay matatagpuan sa paksang bahagi ng pangungusap. Kasi 'di ba sa pangungusap, dalawa ang bahagi nito, ang simuno o paksa at ang panaguri. Kaya sinasabi na kapag ang pangalawang pangalan na tumutukoy sa unang pangalan ay matatagpuan sa bahagi pa rin ng paksa. Ito ay tatawagin nating pamuno. Gabay. Gumagamit ito ng dalawang kuwit. Dalawang kuwit. Anong halimbawa nito? Si Amara, ang aking pamangkin, ay nagdarasal araw-araw na mawala na ang COVID-19. Ang pangalang pamangkin ay tumutukoy kay Amara o sa pangalang Amara at parehong natagpuan sa paksang bahagi ng pangungusap. Ito ay tatawagin nating pamuno. Pang-apat, kaganapang pansimuno. Kung ang pangalawang pangalan na tumutukoy sa unang pangalan ay isa lamang at ito ay matatagpuan sa panaguring bahagi ng pangungusap. Anong gabay natin doon? Paggamit ng ay. Pagkatapos ng ay, doon natin makikita ang pangalawang pangalan na tumutukoy sa unang pangalan kung nasa di karaniwang ayos ng pangungusap.
Halimbawa, si Amara ay batang masunurin sa batas at sa kanyang mga magulang. Ang pangalang bata na tumutukoy sa unang pangalan na Amara ay iisa lamang at natagpuan natin sa panaguring bahagi ng pangungusap. Ito ay kaganapang pansimuno. Panlima, tuwirang layon o layon ng pandiwa. Kung ang pangalan ang tumatanggap ng salitang kilos o pandiwa, o kaya naman karaniwan ito ay kasunod ng pandiwa. Halimbawa, naghatid ng tulong ang pamilya ni Amara sa mga may hirap. Naghatid ng tulong ang pamilya ni Amara sa mga may hirap. Ang pangalang tulong ang tumanggap ng salitang kilos. At kung mapapansin ninyo, pagkatapos siya ng pandiwa, ng pandiwang naghatid. At pang-anim, layon ng pang-ukol. Kung ang pangalan ang pinaglalaanan ng salitang kilos o pandiwa, karaniwan ito ay kasunod ng mga pang-ukol. Ano ba yung mga pang-ukol? Para sa, para kay, tungkol sa, tungkol kay, hinggil sa, hinggil kay, at iba pa. Pagkatapos ng mga pang-ukol na ito, doon natin makikita ang pangalan. Ito ay tatawagin nating layon ng pang-ukol. Halimbawa, tungkol sa COVID-19 ang ibinabalita araw-araw sa telebisyon. Tungkol sa COVID-19, di ba? Tungkol saan yung ibinabalita araw-araw sa telebisyon? Sa COVID-19. Ang COVID-19 ang pangalan na pinaglaanan ng salitang kilos. At upang malaman natin kung talaga nga bang naunawaan ninyo ang ating tinalakay ngayong araw, ito ang ating pagsasanay. Naway naunawaan ninyo ang ating tinalakay ngayong araw na ito. Muli, mayroong 6 na gamit ng pangalan. Paksa o simuno, pantawag, pamuno, kaganapang pansimuno, tuwirang layon, at layon ng pang-ukol. Kapag sinabi natin paksa o simuno, ang pangalang ginamit sa pangungusap ang paksa o pinag-uusapan. Kapag naman sinabing pantawag, tinawag ang mismong pangalan sa pangungusap.
Kapag naman pamuno, may dalawang pangalan. At yung pangalawang pangalan na tumutukoy sa unang pangalan na matatagpuan sa paksang bahagi ng pangusap ay iisa lamang. At kapag sinabi nating kaganapang pansimuno, may dalawa ring pangalan. Kaya lamang, ang pangalawang pangalan na tumutukoy sa unang pangalan ay matatagpuan natin sa panaguring bahagi ng pangusap. Tuwirang layon. Tuwirang layon kung ang pangalan ang tumatanggap ng salitang kilos. Karaniwan kasunod ng mga salitang kilos yung pangalan. At ang panghuli, layon ng pang-ukol. Kapag ang pangalan ang pinaglalaanan ng salitang kilos o karaniwan pagkatapos ng mga pang-ukol. Muli, sana may natutunan kayo ngayong araw na ito. Ako ang inyong lingkod, Ginoong Charles, at ito ang aking handog. Paalam! Oops! Pahabol! Kung sakaling kayo ay may mga katanungan o kaya naman ay komento, ilagay nyo lamang sa comment section. At huwag kalilimutang ibahagi ito sa iba upang sila rin ay matuto.